Ayan, congratulations nga pala sa nanalo ng ating uh, free raffle kahapon. Ayan, maya-maya ay papadala na natin yung napanalunan niya na decorative molder sa G and T. Okay? So, ano pang gagawin ninyo mga idol? Kung wala pa kayong top fan badge sa ating uh, Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, mag-share uh, kayo ng ating mga video, no? Mag-comment kayo. Sayang yung molder na binibigay namin sa inyo, diba? Every Monday po namimigay tayo ng molder. Ayan, pinapakita po namin sa inyo kung paano namin nilalagay yung uh, matting art. Okay? Sa mga nagtatanong kung mayroon bang bakal, of course, mayroong bakal yan. Hindi pwede. Lahat ng mga poste, kung walang reinforcement bar, walang deform bar, kailangan talaga mayroong mga deform bar yan. Paano titigas, pat paano uh, magiging uh, strinity yung ano mo, yung uh, ginagawa mong uh, concrete post, fence concrete post, or dragon fruit post, or kahit yung uh, bahay ng poste ng bahay mo, kung walang bakal, di ba? Hindi pwede yun. Kaya ano na lang yun, uh, common sense, okay? So ito po, no? Ito po yung ginagawa natin ngayon, four by four by eight feet, na four by four by seven feet po pala, sorry, na fence concrete post ang ginagawa natin. Ayan. So fifteen to eighteen minutes lang, kagaya nito pag tag-init, fifteen to eighteen minutes, pwede na nating tanggalin yung ating molder. Kaya Brian uh, Velasquez, ayan, so thank you for watching po sa inyo. Napakakinis po, idol, iba talaga ang molder na original. Ayan o, kung makikita ninyo, iba talaga ang uh, molder na ang molder mo ay original, no? Talagang napakakinis, napakaganda, no? Ayan, kung makikita ninyo. So ganito lang po namin nilalagay yung matting art sa ating uh, molder. Ayan. So mga ginagamit natin na buhangin dito, sa amin kasi dito sa Cagayan de Oro, mura ang buhangin. Mura lang ang buhangin namin dito, no? Kaya ang ginagamit namin dito, ganito po, screen sand na buhangin, yung uh, bato na three-port kinukuha, yung dinadaan siya sa conveyor. Yan po ang uh, bato na ginagamit namin dito sa Cagayan de Oro. Mura lang kasi magkatabi lang kami ng quarry dito. So, kung wala naman kayong screen sand sa lugar ninyo dahil malayo kayo sa quarry or mahal, yung, yung buhangin na galing ilog, yun ang pinakamaganda. Walang problema, malaking bato, basta kasya dito. Kasya dito sa molder natin, yung mga malalaking bato, walang problema yon, no? Basta kasya sa, sa molder natin, napakaganda yung poste mo na may mga bato, okay? May mga bato. Maganda yon, maganda, okay? So walang problema, basta bato, ah, basta buhangin na galing ilog directly, na galing ilog, maganda yon. Bato na malaki, walang problema. Maliit na bato, basta may mga bato-bato, wag lang yung pino, yung pine sand. No, hindi pwede na gawing concrete post or dragon fruit post or kahit anong buhos na mga concrete pouring natin na pino siya. So kailangan pag pino, mayroong bato na ordinary stone na ilalagay mo or three-fourth na crush gravel, okay? Hindi pwede yung pino lang talaga. Pero ang maganda talaga, yung bato na galing sa tawag dito ilog, no? Yun po talaga ang pinakamaganda. So ngayon, ang ginagamit namin dito na kabilya, eight millimeter po, okay? eight millimeter. Ang ginagamit naman namin dito na pangtali ay uh, number sixteen na tie wire, no? Ginagamit namin dito na pangtali, number sixteen na tie wire, okay? So nagsiship din tayo ng mga fence concrete post molder, decorative molder, dragon fruit post molder, electric hollow blocks machine, four, five size. Ayan, nagsiship tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Bricks molder natin, no? R C P C five culvert natin, no? Nagsiship din tayo, walang problema po, no? Nagsiship tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Mga maliliit na mga molder natin kagaya ng hollow blocks, uh, decorative, lover blocks, uh, bricks molder, uh, ano pa ba yung mga maliliit na mga at iba pang mga molder natin na maliliit, pwede tayong magpapadala ng J and T. Okay, true. Sa Mindanao po or uh, sa Cagayan, uh, I mean sa Manila, Luzon, nasa four to five days, Visayas four to, uh, four to five days, dito din sa sa Mindanao, uh, three to four days, no, ang ating uh, tawag dito, ang ating uh, shipping. Okay? So, i-follow na po ninyo yung ating uh, personal Facebook account dahil uh, nandyan lahat ang mga design ng ating mga molder. Makikita ninyo dyan ang lahat ng mga design ng ating mga molder, lahat ng ating uh, tawag dito, lahat ng uh, lahat ng mga ratio, lahat ng mixing, lahat ng tips at saka technique na binibigay namin sa inyo according sa aming uh, according sa aming uh, experience ay pinapakita namin actual na ginagawa. Okay? Ayan. Ah, bless ka, bless, bless. Okay, God bless. Ayan. So, ganun talaga, no? So, i-follow ninyo yan dahil nandoon lahat yung ating mixing, no? Sa mga gustong matuto or sa mga gustong natututo na at gusto pang magpagaling, ayan, no? Based sa aming experience, sinishare namin sa inyo, okay? So, ngayon, ang gagawin lang ninyo dito, mayroon kayong uh, uh, tawag dito, mayroon kayong ganito parang uh, kawali, no? Parang kawali, yung parang uh, ano siya, seven feet around ang uh, ang butas niya, tapos one feet ang haba niya, no? Para diyan ninyo magmi-mix ang buhangin, simento at saka tubig para hindi basta-basta napupunta ang tubig, no? Lugaw na lugaw talaga dapat, idol, no? Lugaw na lugaw talaga dapat ang paggawa natin ng ating uh, tawag dito, yung ating uh, fence concrete post or dragon fruit post natin, mga idol. Ayan, no? Tingnan niyo, lugaw na lugaw po talaga yan. So ngayon, gawin ninyo ito, no? Tigil niyo muna manood, i-follow niyo yung Facebook page natin. Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Claypool E N F Coco Lumber, ang ating Instagram account, Felix underscore Pagikan two thousand, ang ating uh, Facebook uh, personal account, Facebook personal account ko, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating YouTube channel, Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products. Bakit po? Nandoon lahat ang ating Mga ratio, mixing, tips, kung paano namin ginagawa, especially sa mga bricks, paano gawin yung toppings, yung red cement toppings, yung uh, cement, yung plain cement toppings, ayan. Doon po ninyo makikita lahat. So ngayon, follow po kayo doon dahil every Monday namimigay tayo ng mga molder. Okay? Every Monday. Kahapon may nanalo. Congratulations, mamaya i-B uh, i-share natin, ay papadala natin sa kanya yung decorative molder. Sayang yun, no? Sa mga nananalo, congratulations sa inyo. Sana po umpisa ng uh, hanap buhay ninyo. Huwag niyong ibenta yung mga molder dahil mahal. Okay? Ayan. So, ang gagawin nyo lang, mag-share kayo. Mag-share kayo ng mga video natin. Mag-comment at mag-react para kayo ay magkaroon ng top fan badge dahil doon kami kukuha ng mga uh, tawag dito, uh, uh, makasama sa free raffle yung may mga top fan badge sa aming mga Facebook page, no? Especially dito sa Jem Hardware at saka sa YouTube channel natin. Sa YouTube channel natin, yung mga matataas na mga uh, mixing natin, ratio, nandoon lahat, no? Nandoon lahat sa ating uh, tawag dito sa ating uh, uh, YouTube channel. Kaya ayun, no, napakabilis lang, napakadali lang talaga tanggalin yung ating uh, tawag dito, no? Dapat, Loy, ito ang inuuna mo, Loy, itong isa, Loy, para matanggal mo na yan, Loy, kasi ito pagtanggal mo, diyan mo ilalagay. Ito, itong isa, oh. Yan ang inuuna mo dapat. So napaka ano po, napakaganda po mga idol, no? Napakaganda po talaga mga idol yung uh, ating uh, tawag dito, yung R C P C five culvert natin. Ayan, makikita ninyo, no? Uh, nag uh, ano tayo, nag uh, nagko-customize din tayo mula six inches hanggang ninety-five inches, no? Or more than more than ninety-five inches, walang problema, no? Nagko-customize din tayo ng ating mga R C P C five culvert natin, molder. Okay? Yung R C P C five molder natin. So six inches hanggang uh, one hundred inches kung ano yung gusto ninyo. Then, nagko-customize tayo as per sa inyong mga design, kung ano yung mga sizes na gusto ninyo, okay? So, ganito lang po, no? Ang gamit naman natin dito, ang gamit naman natin dito na uh, tawag dito, cement, ay uh, Portland cement, no? Portland cement, any brand, basta Portland cement type one or type one P, okay? Ganun lang naman po, no? Ganun lang naman po yung uh, ano natin diyan. Ganun lang naman po yung uh, ating uh, walang problema basta Portland cement. Basta Portland cement ang uh, gagawin uh, gagamitin ninyo, walang problema po. Okay? Regarding dito sa ratio, no? Regarding dito sa ratio, uh, mixing dito, okay? Papakita po namin sa inyo ang mixing, okay? So ngayon, ang mixing dito mga idol, no, sa ginagawa namin, ang mixing dito ay uh, ano siya? Anim na tawag dito? Anim na anim na sako na Anim na sako na buhangin, okay? Ibig sabihin, anim na sako na buhangin or tatlong karatilya, tatlong wilbaro, okay? Tatlong wilbaro ang uh, ating uh, tawag dito, ang ating ratio dito. Okay, makinig kayo ha. Tatlong karatilya or anim na anim na sako na buhangin, tapos isang uh, isang sako na simento, Portland cement. Okay, ako si Kuya Onin, ayan. Portland cement po, ayan. Uh, thank you for watching po sa inyo. Paki-share po yung uh, live natin, okay? So, makinig kayo ng maayos dahil sa ratio, ito ang pinaka-importante dito sa lahat, okay? So, ngayon, makinig kayo dito. Tatlong karatilya or tatlong karatilya na sand or anim na sako na buhangin. Okay? Anim na sako na buhangin ang ihahalo mo dito. Okay? Diyan, dyan. Sa butas na yan. Diyan mo ilalagay. Tapos, apat, apat or tatlong timba na tubig. Yung timba na yan, no, yung uh, nilalagyan nila ng concrete pouring. Yan po, no? Yan po ang uh, ating tawag dito. Yan po ang uh, tawag dito natin. Yun po ang ating uh, ating uh, paglalagyan. So ngayon, ano ang ilalabas dyan? Okay? Ang ilalabas niya dyan sa six feet ay nasa walong piraso. Okay, makinig ng maayos. Okay, walong piraso sa six feet. Pitong piraso sa seven feet. four by four by six feet. Walong piraso. four by four by seven feet. Pitong piraso. four by four by eight feet. Anim na piraso ang labas sa isang sako na simento. Portland cement. Okay, Portland cement type one P or type one. Mahal kasi ang type one. Pag walang type one, type one P, okay na yon. Huwag lang yung pusulan gamitin dahil hindi naman pang finishing ito. Okay? So, Portland cement. Ganon ang ating tawag dito. Ganon yung ating uh, uh, tips for today. Okay, tips natin yan sa paggawa ng fence concrete post. Yan. So, kung paano ginagawa. Ayan o, lugaw na lugaw. Para po, paglagay natin doon sa molder, yung ating buhangin, hindi siya ampaw. Okay, hindi siya ampaw. Napakaganda, napakalinis. No? So ngayon, dito tayo. Ayan o, yung ginagawa nila kahapon. So mamaya, ibabaliktad na natin ito. Okay? Ibabaliktad na natin ito. Napakakinis po. Tingnan niyo yung gawa. Ayan o. Napakakinis po siya. Iba talaga ang molder mo pag makinis, ah, maganda. Original na mga molder. Napakagaling talaga. Maganda talaga. Okay? At uh, maganda talaga mga idol, kung ikaw ay magbi-business, dapat kumpleto ka sa mga design. Mayroon kang hollow blocks, mayroon kang bricks, decorative, mayroon kang fence concrete post, mayroon kang R C P C pipe culvert, para isang bagsakan na lang yung mga customer ninyo. Okay? Napakaganda po. Napaka, napakaganda po yung uh, uh, ano natin, yung ating uh, binibigay na tips sa inyo ngayong, uh, ngayong umaga. So ngayon, Punta tayo mamaya doon sa kay Kuya Jopre, no, nandoon si Kuya Jopre sa harap, and kung makikita ninyo, nandoon siya sa harap gumagawa ng matting sa ating fence concrete post, matting art para dito. Ibig sabihin ng matting art, yung bakal na nilalagay natin dito sa loob ng ating uh, molder. Okay? So ngayon, ito pala, malapit nang matatapos ito. Ayan o. So fifteen to eighteen minutes, pwede na natin tanggalin yung molder. Ang ano lang niya nandito, tingnan nyo lang dito, ito, kagaya nito, mayroon pang tubig-tubig sa ibabaw, so hindi pa siya pwedeng tanggalin. Okay? Hindi pa pwedeng tanggalin yan pag may tubig pa sa ibabaw. So, pag nakikita ninyo dito na yung ibabaw ay dry na siya, no? Pwede na nating tanggalin, pwede nating i-remove yung molder. Kagaya nito, ayan oh, wala nang tubig. So fifteen to eighteen minutes, pag tag-init, pwede na nating tanggalin yung molder natin. Ayan oh, tingnan mo, yung ginagawa nila ngayong umaga. Pagka sa isang araw, idol, pagka ready na yung matting ninyo, halimbawa, ito, ito, ito yung matting art na yan, yung bakal na nilalagay natin sa loob. Pag ready na yan, anim na sako ang magagawa nila sa isang araw pag ready yan. Pero pagka hindi ready, gagawa pa sila at uh, magbubuhos, nasa mga dalawang sako lang o tatlong sako lang sila sa isang araw. Okay? So ngayon, yun po ay uh, napaka, ano po, no? Napaka, napakaganda po pagka yung molder talaga natin ay uh, original at uh, makinis. Ayan o, tingnan mo, ito yung gawa nila ngayong umaga. Napakakinis po, okay? Napakakinis. Yung gilid, kahit na ibaliktad mo yan, napakakinis po, okay? So mamaya-maya, tingnan natin doon ang ginagawa ni Kuya Jupre sa paggawa ng matting. Okay, kung paano ginagawa yung matting natin. So, ito po, ito po, bakit may nakausli dito na bakal? Ayan, bakit may nakausli dyan? Dahil dyan natin ilalagay yung ating, uh, tawag dito, molder. Uh, holder po yan ng ating barbed wire, no? Barbed wire, cyclone wire, hog wire, kung anong mga klaseng mga uh, pambakod na gusto niyo uh, ilalagay dito. Okay? Ayan. So napakaganda, napakakinis, no? So sa mga mga katanungan dyan, magtanong na kayo. Magtatanong na kayo sa akin hanggat uh, naka-live tayo. Okay? We can ship nationwide. Yung ating uh, fence concrete post molder or dragon fruit post natin ay nasa thirty days po ang ating fabrication. Okay? thirty days dahil po sa daming order natin. Due to a flooded of our orders, no? Nagbibigay tayo ng duration for thirty days sa ating fabrication. Napakadami po talaga, idol. No, pasensya. Kung kung kaya lang talaga ng fabrication natin, yung mga designer natin doon sa shop natin, talagang kahit araw-araw nag, uh, nagpapadala tayo, eh talagang hindi ka kaya dahil marami pang uh, ginagawa. May mga hollow blocks, may mga bricks, may mga decorative, may mga culvert, R C P C five culvert molder natin, may mga nagpapakustomize pa, baluster, tipi ng manok, no? Ang dami. So, Ayan. So thirty days po, no? Uh, wala po tayong cash on delivery dito sa ating fence concrete post molder, idol, no? Wala tayong cash on delivery. Ang gagawin nyo dito, mag-down kayo ng fifty percent bago natin umpisahan yung order ninyo. And then yung fifty percent plus shipping fee, ipapadala ninyo yan bago natin uh, ipa-schedule na ipa-pick up ng uh, ating cargo, okay? Bago natin na uh, pipick upin. Ayan, sir, saan po yan ginagamit? Ay, nako, si sabi ni Kuya Gino and Miramindi. Ito pong ginagamit, kuya, sa fence concrete post natin. Ayan, pambakod po ng bahay ninyo, pambakod ng lupa ninyo. Pwede din sa dragon fruit post. Ito po ang ipapatayo natin sa dragon fruit post, no? Dragon fruit post natin, pwede ito gamitin. But ito din ginagamit sa pambakod, pambakod ng uh, lupain ninyo. Kung mayroon kayong mga one hundred hectares dyan, ten hectares, five hectares, babakuran ninyo ng itong uh, fence concrete post at lalagyan nyo ng cyclone wire. Yan po. Sa may mga katanungan, magtanong kayo dito, okay? Para makapag ano tayo. Wala lang tayong C O D, no? Kasi nag-C O D kami before. Gusto pa nga niya eh. Sir, gusto ko mabilis eh. Kaya kailangan ngayong linggo darating. So ang gagawin natin, mayroong air freight, mayroong sea freight. Sabi niya, air freight, sir, gusto ko air freight. Ah, mahal ang air freight. Na, uh, siguro nasa mga ten thousand to twelve thousand ang air freight sa molding ng fence concrete post. Kasi ito kulang-kulang one hundred kilos ito eh. Sabi niya, sir, air freight gusto ko. O, so ngayon, air freight. Gusto niya air freight. Pagdating, nandoon na sa airport, nakalipad na, nasa Maynila na. Sabi niya, sir, emergency. Kakancel ko muna yung uh, tawag dito, order ko. So ngayon, sinong magbabayad? Be, sinong magbabayad ng, uh, ng shipping fee? Gusto pa nga niya air freight, di ba? So ginawa na namin dati yan. So ngayon, binago namin dahil kami ang nalugi. Biro mo, bababayad kami ng uh, galing Cagayan de Oro papuntang Luzon. Nasa mga kulang-kulang eleven thousand or twelve thousand yung air freight. Di ba? So, gusto pa niya, pagdating ng bagahe niya na nasa Luzon na, for delivery na sa kanya, sabi niya, emergency daw, kakancel niya, oh, di ba? So, sino magbabayad at ibabalik na naman dito sa, ano yon, sa Cagayan de Oro. Kaya ginawa namin, magbabayad kayo ng uh, down payment, fifty percent. Pagkatapos ng down payment, bago namin umpisahan yung order ninyo, and then uh, pagkatapos ng order ninyo, magtatawag ako sa inyo, magla-live tayo. Sir, tapos na yung order ninyo, papapick up na natin. Ganito yung bayaran sa shipping fee. Ito po kasi marami na kaming halos lahat ng lugar na dito sa sa Pilipinas. Nagpapadala na tayo. Kahit sa ibang bansa na nga, yung mga bricks natin, yung mga decorative, yung mga hollow blocks natin, umu bumibili dito yung ibang lahi. Ang dami natin pinadala sa U S, sa New York, sa Africa, Vietnam, China, Malaysia, no? Singapore, ang dami natin pinapadala doon dahil gustong-gusto nila yung mga bricks molder natin dito. Okay? So, ngayon, ana, sobra yan, kuya. Ilagay mo yan, kuya, sa ano, i-ano natin yan doon. Ay, unsa man niloy? Bago niloy, dili.
Amo na ni siya di ay, abi man ako og uh, ano yan. So mamaya, pagtang, pag, pagtanggal ninyo ni Tuloy, tawagan niyo ako ha. Then yan, kunin mo yung kuya, ilagay natin yan doon. Ha? Ayan, so yun po no, bakit hindi tayo nagpapa-C O D. So sana naintindihan ninyo at uh, follow, comment, and react sa ating uh, sa ating mga video para magkaroon kayo ng top and bad. So ngayon dito tayo sa ating paggawa ng matting art sa ating fence concrete post, okay? Nandito si Kuya Jopre, no? Ayan yung tindahan natin. Munting tindahan, ayan. So, yan po ang Facebook page natin at ang ating YouTube channel. Jem Hardware, Coco Lumber and Concrete Products. Ayan. So ngayon dito tayo sa paggawa ng ating matting art. Ayan, oh. Tingnan ninyo kung paano niya ginagawa yung ating matting art. Okay? Napakagaling po talaga mga idol, no? Napakagaling, napakaganda po. Ayan, oh, kung makikita ninyo. Diba? Tatlo po ang bakal natin na nilalagay sa ating uh, tawag dito. Ito dalawang design. Ito po ang design natin na parang Y. Ayan. So dito ilalagay mamaya-maya yung isa. So mula dito three inches. Okay, mula dito three inches yan ang distansya. Tapos one feet, one feet na yan. Mula dito, mula dito hanggang dito one feet. Mula dito hanggang dito one feet. So seven feet ang ginagawa natin. Pitong stirrup ang ginagawa natin dito. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito yung pampito. So ang pampito, ito yung ibabao natin dito. Okay? So one feet, one feet. Dito naman seven inches yan. Mula dito seven inches ang uh, ano niya. So ayan o, tingnan ninyo. Nilalagay na sa ibabaw. Ayan o, nilalagay sa ibabaw yung bakal. Tatlo po ang nilalagay natin dito bago tatalian yan. Okay? Ayan o, di ba? Kung nakikita ninyo. Napaka, napakagaling, napaka, bakit po espesyal yung gawa natin dito? Dahil sa ating stirrup na talagang matibay yung ating matting. Okay? Hindi basta-basta na huhugot yung ating mga stirrup dahil yan, nakatali ng husto. Ayan, tingnan ninyo ha. Kung hindi ba ito nakatali ng husto. Ayan o, napakaganda. Ayan o, di ba? Ito po ang ginagamit natin, eight millimeter, number sixteen na tie wire ang ginagamit natin dito. Okay, ayan o, kung, kung makikita ninyo. Di ba? Napakaganda, napakatigas po talaga, idol. Sus. Dito na kayo sa Jem Hardware kung gusto niyo ay fence concrete post na matigas, uh, kwalipikado, garantisado. Dito na kayo sa Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Ayan. So tawagan niyo ako sa ating uh, cellphone number zero nine two seven, five seven nine, one seven three zero. Para sa Globe, para sa Smart, zero one eight, nine one three, one seven three one. Okay, ulitin ko sa ating uh, Globe, zero nine two seven, five seven nine, one seven three zero. Sa ating Smart naman, zero nine one eight, nine one three, one seven three one. Okay? Para sa may mga karagdagang katanungan, for more details, tawagan nyo ako. Okay? So, ganun lang po ang pag, uh, ano, so balik tayo dito sa ating uh, tawag dito, sa ating mga molder na mga design. Ayan. Mayroon tayong double na three and a half. Commercial po yan. Okay, nasa taas. Sa baba niyan, mayroon tayong number six dito na standard, number four na standard, three and a half na commercial single, three three din na uh, commercial. Yan po ay pang division. Number five na standard, five and a half na commercial, four na standard, three and a half na commercial single. Ayan, ang dami natin dito mga decorative. Ayan, yung mga nasa baba, decorative. Okay, ito, ito. Ito yung nasa mga una, decorative yan. Mga bricks, no? Mga bricks molder. Ayan, lover blocks for building ventilation. Ayan, ang dami, no? Dami natin dito, kung makikita ninyo. Dito, tuloy, tuloy, oh. Itabi nyo muna ito konti. Itabi nyo muna ito konti yung uh, tawag dito. Yung uh, kabilya, dyan yan ilalagay. Papunta doon, i-street doon. Okay? Alam na ni Kuya yan. Nag-explain ako sa kanya. Ito, i itaas nyo muna ito saglit. Taas nyo muna dito. Ayan. So, yan po ang mga design natin, no? Yan po ang mga design. Tapos, eh, yung kabilya, konti, ano niya dito, konti yan. Tapos, kini, butangin ni kamay, oh. Kini, butangin ni kamay, loyo. Okay? So, ganun lang po, mga idol, no? Wala na tayong uh, ibang hinahangad, no? Sa mga molders po, idol, wala po akong tubo dito, no? Tulong ko po sa inyo to mga followers namin. Okay? Ang pinopromote ko lang talaga dito, yung mga concrete products ko po. Okay? Tulong ko po sa inyo ito. At uh, kahit papaano, yung vlog natin kumikita, pero hindi naman gaano kalakihan. Hindi rin buwan-buwan nag, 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 uh, kumikita. Minsan, dalawang buwan, tatlong buwan, no? Uh, nagpapasahod kasi maliit lang naman ang uh, kinikita. Pero, yung molder, wala tayong tubo dito. Tulong ko po sa inyo mga followers yan. Okay? Pag uh, busy ako, ibibigay ko sa inyo yung number ni Kuya Mimer at saka ni Ate Sheila. Sila po ang uh, mag, uh, sila po talaga ang gumagawa ng mga original molder dito sa Cagayan de Oro. Okay? Pagka, pagka hindi ako busy, ako mismo ang kukuha ng mga order ninyo. Okay? So ngayon, dito tayo every Monday, namimigay tayo ng molder, no? Every Monday ng uh, tanghali. So congratulations nga pala kahapon sa nanalo. So mamaya ipapadala na natin yung decorative molder niya. So through G and T. Yung may mga tapan buds lang, no? Ang may makasalma sa yung may mga tapan buds lang.
Yung may mga top fan badge lang makasali sa ating pre-raffle every Monday, no? Ah, para kayo ay magkaroon ng top fan badge, dapat nakapag-share kayo ng ating mga video. I-share niyo yung video natin. Ah, tawag dito, mag ah, ano pa bang ah, dapat gawin ninyo? Mag-comment kayo, mag-react kayo, no? Ah, depende sa Facebook, depende ni Meta yan. So dapat ah, nakapag-share kayo para kayo ay magkaroon ng top fan badge dahil doon doon kukuha yung aking mga kasama sa aming pagbablog dito, doon sila kukuha ng mga tao na mananalo. Okay? So ang nanalo nga kahapon ah, pa, ah, sa ano siya, ah, papuntang ah, ano ba yun? Albay ba yun? Albay o Leyte. Tingnan ko mamaya kasi ako naman mismo ang magpapadala mamaya. Ayan. So ganun lang po, no, ang paglalagay, ang paggawa natin ng ating ah, ah, molder. Ah, pag ah, ano natin. So maraming salamat. <clears throat> And God bless po sa ating lahat. Sana po ay ah, nagustuhan ninyo yung video natin. Ayan, mabuhay po kayo and God bless po.